So hi mga ka-idol, update po, alas 6 na po ng hapon. So ayan mga ka-idol, ang asawa nako ay gipangligpit na nga akong mga paninda kay in case nga mukusog, in case po mga ka-idol, at least yung mga paninda ko ay safe siya at kami po ay makapag-evacuate. Ayan. So ayan, nililigpit po niya mga ka-idol. Kasi katunayan po mga ka-idol, ang bahay namin ay gumagalaw na. <laughs> Gumagalaw kasi, aray ko po, sumabit pa yung buhok ko. Ayan. O, naririnig nyo ba yan? Ayan. So, ayan mga ka-idol, ang impact ng hangin. Siguro kung wala lang ang puno mga ka-idol, baka nandun na kami sa bayan ng Binangonan. Charot. Pero tinuod gyud na mga ka-idol, no? Hindi gid sa paghinambog, dara akong bana o, nagligpit na siya sa mga paninda niya. Kay iniingon siya sa kuag, in case gi kuno mo kusog, mo bakit kuno mi, mamili kuno mi ug asa mi moadto. So daghan mig pagpilian kay syempre ang akong mga kaibigan mga mayayaman. So mamimili kami kung saan kami pupunta. <laughs> Kung sino ang magpapasok sa amin. <laughs> Sa aming mga badyaw. <laughs> Giagi-agi lang ako katawa pero wa mo kabalo nga kahilakon ako sa kulba. Pero bisag gibagyo na ko diri mga kaidol, lamon lang gyapon kog saging oh. Pakaon ko sa kumbanag saging kay naglungag sa saging. Para mga ka-idol oh. Muna nga naniguro gid taon siya ligpit kaganina pa ni siya sige kuan-kuan, lihok-lihok. Ingon ko siya isipin ng mga mababasa dira ah. Yung mga ano, yung mga sabon, mga napkin. Kay og kana maapektuhan mga ka-idol, grabe gid akong pagkalugi, milyon na gid. Nya wa ba eh mobayad sa ako. <laughs> Joke lang. Safety na nato ang mga dapat isipti mga ka-idol. Muna nga ang itlog kay di ta kay balo mga ka-idol, basig mag brown out di ay ni. Nanulod na ang mga dahon sa sulod ng balay. Nya diri namin naglungag mga ka-idol kay di namin mikalungag dito sa amoang lutuan kay grabe na gid ang hangin. Mamatay-matay na yung apoy ba. So diri na lang mi naglungag sa tindahan, gilipat na mo among lutuan diri. So ing ani among sitwasyon nun duha. Dara oh. Siguro gikan sa ligpit mga ka-idol. Muna nga sus Ginoo ko. Ginoo ko in town oh. Grabe na kakusog ang hangin mga ka-idol. Mild pa lang gani ni siya no, pero unsa na lang kaha.
Tara. Sad nakadraman, mga ka-idol, puno na ang drum namo. Tara, iyan na nang i kuan pang usog-usog. Na, ikaw na bahala magkuan. Kay og kanang muhunong na ning bagyo, dili ra man mag-ayos, tabangan man pud ko niya ayos. Muna nga ako siyang giingnan ko nga isipte gid na. Kay Diyos Ginoo. Tara, mga ka-idol. Get ready with ano, with bagyong Uwan.
Pangalan pa lang, Uwan na.
Pangalan pa lang murag uwan gid. Yan, sus, Ginoo ko. Tara, oh. So karon, mga ka-idol, kini siya hapyaw pa lang ni siyang hangina. Pero ning ingon ang akong bana, gabi daw ang kuan ni ani. Muna nga nagkuan na siya, nagready-ready na gid siya. Kay in kaso gani kuno nga kuan, dali ra mi makalayas og asa mi adto. So muna, mga ka-idol, magamping ta ninyong tanan, amping mo taon kay balokot tibuok kalibutan ni gibagyo, dili lang kami. Daghan pa kay lugar nga giunos o gibagyo gid. So munay giingon, mga ka-idol, magampo kita sa Ginoo nga unta safe lang ta. Safe tang tanan, pero untani kanang duol sa sapa, duol sa mga ilog, inana. Unta mo bakwit na lang og pasiguro. Kay kanang lisod kayo og kanang di ka pa mo bakwit. Usa ka mo bakwit pagka ang baha nana sa imuhang tiil. Di ba? So bakwit dayon. Pag miingon na gani ang mga kuan, bakwit, bakwit dayon kasi sila ang nakakaalam kung ano ang magiging sitwasyon. Kung ano ang magiging sitwasyon kapag ka hinayaan nyo pang manatili sa loob ng bahay. So, pag sinabi sa inyo, ayan, na magbakwit na, matik agad, magbakwit. At naka-ready na rin ako ng mga damit, mga ka-idol. So, meron na akong nireading mga panghaplas nako, bado nako, tapos kanang habol, yan. So, dara, mga ka-idol, oh. Busy pa akong bana.
Ito nakatali.
Hindi. Ang ano di, ang toothbrush ilagay mo sa drum.
Uy, okay lang yan. Wala naman toothbrush lang mga mababasa, mabasa.
Pag nabasa ni siya, dili naman po ni siya mabaligya. Dira na na siya oh.
Basta para mabasa. Punong-puno na.
Dara mga ka-idol. Pani Ginoo ko, tabangi lang in taon mi dire. Luoy kay ni imong balay. Asa kami ani mangita og kuan. Pang repair, ambot lang. So yun lang usa mga ka-idol ang ako ang update sa inyo no. Alas 6 sa hapon. So mao na ni siya ka kahadlok. So mao amping ta mga ka-idol. Ug magampo ta sa Ginoo kanunay.